Minahal kita, Julio, sa paraang kaya ko. Kung hindi ka mapapasa akin, sisiguraduhin kong hindi ka mapupunta sa Maricel na yun kahit na ikamatay ko pa.
Mahalin mo siya ha, kasi galing siya sa puso ko.
Ating gawin, sisiksik natin to sa mga manika na pang-export.
Ito ay isang Saint Benedict Medal. Lagi mong dadalhin yan para lagi mo akong kasama maski saan ka magpunta.
Hindi ko hahayaan na may mangyari sa'yo. Liligtas kita. Papakinabangan ko.
Hindi pa tayo nakakalayo. Kailangan natin makabalik agad. Baka kung anong gawin nila kay Empoy tsaka sa iba pa. Kapag nalaman nila na nawala tayo, Mama Sel.
Empoy, can I please wait for Mama Sel?
Sorry, Ate Nicole. Hindi ako magpapapigil.
Sasagawa ng magkakahiwalay na raid ang mga pulisya sa operasyon natin. Unahan mo na hanggat may oras pa. Linisin mo lahat ng ebidensya.
Baka kung mapano pa kayo pag sumugod kayo doon. Basta hintayin niyo ako dito. Ipangako niyo sa akin na hindi kayo aalis dito.
Isang malaking sunog ang nakuhanan ng video ng isang netizen.
Ito yung pinuntahan natin ah.
Babalikan kita! Hingi ako ng tulong! Ililigtas ko kayo!
Bakit ganyan mga itsura nyo?
Boss, natakasan po kami.
Mga wala kayong kwenta!
Sir, bawal pumasok na lang ko kayo. Eh, boss, yung kaibigan ko nasa loob, pati yung tiyahin ko, pati yung mga bata!
Sir, talagang bawal, sir. At saka pati kayo mapahamak pa.
Kung nandun man si Maricel, sana po walang mangyaring masama sa kanya.
Linda, lumabas na tayo! Ako lang ang lalabas dahil dapat sa'yo, sa malinding katulad mo, masunog! Linda!
Tonyo! Tonyo! Gumising ka dyan! Nasaan si Maricel sa si Chang?
Di ko alam eh.
Sige na, umalis ka na dito! Sige na!
Eh, ikaw!
Huwag mo na kaintindihin! Sige na! Chang!
Julio! Halika dali! Halika na! Ano nangyari sa'yo? Halika!
Chang!
Labas na tayo!
Si Maricel! Nasaan yung mga bata?
Nako! Umalis na yung Maricel mo! Halika na! Isipin mo na muna yung sarili mo!
Chang! Huwag na tayo sumama sa kanila. Kumalas na tayo!
Ano sinasabi mo, Julio? Hindi tayo mabubuhay sa labas. Halika na! Halika na!
Sandali lang!
Julio! Halika na! Nasuso! Julio!
Umalis na kayo rito! Lumayo na kayo! Bilis!
Halika na! Julio!
Maricel! Maricel!
Ano nangyari sa'yo? Nasaan na yung manika?
Nasa piping bata na palaging kasama ni Maricel yung manika.
Ano? Bakit nasa kanya? Nasaan na yung Maricel na yan? Hanapin mo at bawiin mo. Kung kinakailangan mong pumasok sa factory na yan, gawin mo. Dahil kung hindi, ako mismo ang susunog sa'yo. At sa buong mong pamilya.
Opo, Boss Bert. Boss.
Magbantay kayo maigi sa highway. Walang ibang lalabasan niyan kundi sa likod ng pabrika. Antabayanan niyo si Maricel.
Yes, boss.
Mama Sel? Mama Sel, nasan ka? Empoy! Mama Sel! Empoy! Empoy! Kuya! Empoy! Empoy! Mama Sel! Empoy! Ayos ka lang. Kuya! Okay ka lang? Opo. Buti nakaligtas ka. Mama Sel, ayos ka lang.
Humingi tayo ng tulong sa mga bumbero. Halika na!
Sige po. Papa Julio! Papa Julio! Mama Sel!
Halika, dito tayo! Dito tayo! Bilis!
Papa Julio! Papa Julio!
Dito, dito!
Papa Julio!
Julio! Papa Julio! At nakatakas pa talaga yung mga hayop na yan, ha?
Takbo na! Doon! Doon! Bilis!
Bilis! Ano ba mga hinihintay ninyo? Mga bobo kayo! Habulin ninyo! Hindi pwede makuha yan ng mga pulis! Ang bobobo niyo ba talaga? Habulin ninyo! Pag nahuli yan ng mga pulis, lagot tayo lahat! Julio!
Takbo! Bilis!
Bilis! Ah!
Hurry! Takbo lang kayo! Bilis! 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 Eh, boy, sige na! Takbo na!
Sandali na lang!
Papa Julio! Inabot na po tayo na maaga!
Umalis na kayo!
Pero paano kung hindi kita iiwan?
Maricel, sige na, umalis na kayo dito! Magtago kayo sa may truck!
Pero paano ka nga?
Ako na bahala dito! Sige na! Sige na, umalis na kayo! Pinahirapan mo kami!
Bilisan! Bilhin niyo muna kung may tao, kuya!
Ano na, saan tayo magtatago, Mama Sel?
Wala pa, Papa Julio!
Susunod siya! Bayani, tignan mo kung may tao!
Wala, Mama Sel, wala! Sandali na ako!
Tayo! Sa loob!
Ano yung mapapalo mo yan?
Bilis! Bilis! Bilis, kuya!
Empoy! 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 Akyat! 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 Dali! Dali! Bilis! Dalihan niyo! Bilisan niyo!
Bilis!
Bilis, Ate Bibi! Dali! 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 Mama Sel! Mama Sel! Mama Sel!
Tara pre, check natin to. Tara, tara. O bakit nakabukas to? Isarado mo nga, pre.
Mama Sel!
Boss, nandito sila. Sumakay sa isang truck.
Sigurado ba kayo na dyan sila?
Positive, boss.
Ay bakit di nyo papuntahan? May mga baril naman kayo.
Delikado ho, boss. Baka ho may makakita.
Basta, huwag niyong tatanggalin sa paningin niyo yung mga bata. Lalong-lalo na si Maricel.
Susundan na lang ho namin sila.
Binuksan yung makina.
Umaandar yung truck! Paano si Papa Julio? Maiiwan na siya!
Kapit, kapit, Empoy.
Baka maparusahan siya ni Boss Bert!
Papa Julio, di ba magaling siya? Di ba astig yung Papa Julio niyo? Kaya dapat tayo maniwala na makakaligtas siya.
Tayo ba, Mama Sel? Ligtas na?
Oo nga. Mama Sel.
Sana, Peewee. Sana.
Sige, Julio! Tapusin na natin ito!
Baka kailangan siya ng boss.
Wala akong pake! Sinapit niya tayo!
But where are we going?
Hindi ko rin alam. Basta paghinto ng truck, maghanap tayo ng tiyempo para makababa. Humingi na tayo ng tulong sa pulis para makauwi na tayo.
Tama. Totoo, Mama Sel? Makakauwi na tayo! Makikita ko na ang nanay namin ni Kuya! Salamat, Mama Sel!
I can't wait to see my mom and dad again.
Pati ako, makikita ko na rin si nanay.
Ako rin! Makikita ko na po si Lola!
Sa wakas!
Makikita ko na si Nanay, Kuya! Makakapag-sorry na ako sa kanila. Excited na ako eh. Sana makarating na tayo sa bahay, Kuya.
Malapit na malapit na yun.
Makikita mo na yung mga magulang mo, Nicole.
Namimiss ko na sila.
Makikita natin si Nanay sa wakas. Namiss ko si Lola.
Pati yung nanay ko.
Namiss ko na si Nanay.
Nakalabas na tayo.
Yes! Yes!
Mahalin mo siya, ha? Kasi galing siya sa puso ko.
Mga pulis! Paano yung mga bata? Tara! Bilis na tayo! Baka mahuli pa tayo!
Dito lang po kayo.
Isa po yun.
Dito lang po. Hanggang dito lang po kayo. Hanggang dito lang po. Misis, hanggang dito lang po. Padaanin niyo po, padaanin niyo. Padaanin niyo, ma'am. Hanggang dito lang po kayo.
Excuse me.
Eh, pasensya na po. Hanggang dito na lang po tayo.
Kuya, baka nandiyan po yung anak ko eh.
Anong sandali?
Baka nandiyan po yung anak ko, kuya. Baka pwede dumaan muna.
Tulungan niyo kami ba kayo? Inaanak ko nandun sa loob.
Opo, ma'am. Ginagawa kami lahat para mapatay yung apoy.
Hindi.
Pwede ba silipin lang yung mga patay?
Sir, baka naman po pwede kami pumasok doon kasi yung anak niya. Nandoon kasi may...
Diyos ko. Sana wala si Maricel dito.
I'm so tired, Mama Sel.
Tulog ka muna, Nicole. Pati kayo. Gigisingin ko na lang kayo pag hinto ng truck, ha?
Mama Sel, napapansin ko kanina ka pa tahimik. Okay ka lang po ba?
Teka. Nasaan na nga pala si Aa? Oo nga. Nasaan na si Aa? Naligtas ba siya?
Oo nga.
Well, maybe she got rescued by other people.
Pwede rin. Baka.
Empoy, bakit tahimik ka? May alam ka ba? Uy.
Umalis ka na! Umalis ka na! Pumunta ka na doon! Umalis ka na!
Sinubukan ko siyang iligtas. Pasensya na kayo. Hindi ko nailigtas si Aa. Wala na si Aa.
Ilang oras ding tumagal ang sunog na nagsimula pa kaninang madaling araw. Ngayon lamang ito na-declare na fire out. Napag-alamang maraming bata ang natrap sa gusaling ito. Kinukumpirma lamang ito ng unang balita na mismong ang mga bata ang sapilitang pinagtatrabaho sa loob ng toy factory. Sa kasamaang palad, karamihan sa kanila ay hindi na makumpirma ang muka dahil sa tindi ng sunog. Ako po si Jocelyn Basco, nag-uulat.
Ay, tira mo, tira mo, tira. Baka po kasi nandun sa loob. O kaya tingnan lang natin yung mga... Oo.
Sir, nakita ko namin to sa bangkay na yun.
Ganun ba? Sige, sama natin to sa report.
Akin to eh. Ito ay isang Saint Benedict Medal. Bigay sa akin ito ng daddy ko nung 7th birthday ko. Ito raw ang gagabay sa akin sa lahat. Kaya ngayon, ibibigay ko naman siya sa'yo. Lagi mong dadalhin yan. Lagi mo isusuot. Para lagi mo akong kasama. Maski saan ka magpunta.
Salamat po.
Saan nakuha to?
Doon po sir, sa bangkay na yun.
Diyos ko! Wala ba sana? Maricel! Diyos ko! Bakit siya ginawa sa anak ko to? Bakit sa anak ko? Bakit sa anak ko? Maricel! Anak ko! Maricel!
Mga bata, gising! Nakatigil na tayo! Empoy! Bayani!
Mama Sel, I feel dizzy and nasaan na tayo?
Baba na tayo. Sandali.
Totoo ho, sir. Sa best friend ko itong medalya na to. Ayan pa nga po, may pangalan pa po ni Ninong. Ayan po, Gordon Reyes. So, sige na naman po, baka pwede na namin makuha.
Lahat ng nakukuha sa fire scene ay considered na ebidensya o kaya accessories sa kaso.
Sige na naman, sir. Baka naman pwede na namin maklaim yung bangkay ng inaanak ko. Si Maricel. Talagang kami ho talaga ang sama niya. Ito po. Anak niya yun.
Ang tagal nang nawawala ng anak ko. Tagal ko na naghahanap. Bangkay na nga lang makukuha ko eh. Pagkakait niyo pa sa akin. Sir naman, maawa ka naman. Namatayan ako. Namatayan kami. Gusto ko lang maiuwi ang anak ko. Gusto ko lang maiuwi ang anak ko.
Sige po, isi-certify ko na lang kung pwede na kayo mag-claim.
Salamat.
Salamat, kuya.
Salamat po, sir.
Salamat po, sir.
Sige po. Gordon, kami na munang bahala mag-asikaso, ha? Sarah, samahan mo ako. Pagpili ng kabaong ni Maricel. At saka yung mga ibang kailangan asikasuhin, ha? Opo. May bilin ka ba, Gordon? Ha? May bilin ka ba?
Wala akong bilin. Wala dapat ako dito. Lalong-lalo na wala si Maricel dapat dito.
Ninong, saan po kayo pupunta? Ninong!
Hayaan mo na muna ang ninong mo. Maricel.
Pasensya na ho. Pasensya na.
Hindi ko pa rin talaga matanggap yung nangyari. Sana panaginip lang to. Sana magising na ako.
Tara, kunin natin mga batang yan.
Nag-iisip ka ba? Ang dami-daming tao eh. Maghintay tayo ng tamang tiyempo.
Kayo lilingon. Nandun yung mga tauhan ni Boss Bert. Sundan nila tayo.
Nandito rin ang bad guys.
Ano nang gagawin natin, Mama Sel?